Eh, bad nota po sa akong napalit nga yuta diri ah, oy.
Uncle Dodo, Uncle Dodo.
Ayon sa man, Claire.
Uncle Dodo, mananghid unta ko ba?
Asa naman sa kamo adto, Claire? Pasi naguyab-uyab na ka? Na dili biya gidali magpa-eskwela og estudyante, Claire.
Wala mo ko iyab, Uncle Dodo, pero nato nanguyab sa ako ah.
Na, ayaw gyud magpaate, Claire, ang mga lalaki, Claire. Kay hawd kin ang bulatik. Kung makuha nilang gusto. Sus, biyaan ra ka.
Di mo gud to siya ingato gud, buutan man gud to.
Na inana mo gina kay sugod pa man butan ginang laki sa sugod pa kay di pa na pwede pakita yung bad side.
Istriktuha po nimo, Uncle Dodo oy.
Ay normal, Claire. Kay ikaw ra ang buktong babae sa itong pamilya. Tanan nimo igagaw puro laki. Naa pa kay mga patik, ikaw ra babae. Sumuo ng ampinganan kay ka.
Nagamping mo ko, Uncle Dodo. Salig lang gud.
O sige sige, musugot ako mapahangin ka dito. Pero dito dapita gid kay na dito yung papa. Naginlo siyang mga kahoy.
Sige, Uncle Dodo, salamat kayo.
O sige. Eh, may mga batanon karon ay naunsa na gid ni. May tag di ni madala mga laki ning bayhanan ni. Sayang jud kayo.
Naaya diri sa balay uy, kay mabuhat diri bay. Ay tama, tawagan ako si Claire bi, ug asa siya.
Uy, nananawag si William. Hello.
Hello Claire. Asa ka karon?
Ay, padulong ko sa park, magpahangin.
Ay kanang musig pwede ko matuda, Claire, para makitaan buta ka ba gimingaw na ko si muha.
Ay sus, jamming, gimingaw. Pwede ra man gud.
Uy, <laughs> sige sige, padung na ko diya, Claire. Paabot ako.
Sige, paabot ra ko nimo.
<laughs> Suka ani.
Salamat. Limpyo yung naging palibot. Eh, sakto.
Ay pa, may hapon.
Oh, tama na ikaw. Ikaw ba mo?
Ay ako ra pa oy, gilaag ra tika, nagpahangin ako.
Ah, sige, sige. Timing po na. Kumana akong trabaho. Tara, lingkod sa ta.
Tara pa, lingkod sa ta, kablong kapoy ka.
Sige, sige na. Tara, tara.
Ay, salamat naligo sa park. Makita na dyan ako si Claire. Ah, gimingaw ba ko ato niya. Asa man dapat si Claire diri ha? Adi ko sina dito. Asa ka to dapat sila Claire bay? Ala. Claire! Mao din dugay kay ko nimo gisugot ha. Kay duha di mi. Mao din daghang kay kalibay. Ug gusto ko makipaglaag si mo, ginadilian ko nimo. Mao din ay dahilan di ay ha. Pantay na kasugo kay ko.
Pa, uy, wala ba sa balay pa oy?
Hindi nga kabalo busy ko diri ah.
Uy, William, nana day ka?
Oh, nana ko. Kauban eh.
Ha? Wala na dala makagkahoy.
Kahoy, wa na daghang istorya.
Hoy, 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 naunsa ba ka, William?
Igi, igi.
Ikaw di dahilan ha mo nang dugay kay ko gisugot ni Claire.
Ha? Wa ko kasabot nimo, William.
Ha? Wa ka sabot? Naglagot ko.
Tama na na ba?
Ha? Unsi tama? Kinsa man na eh?
Si Papa man gud na.
Yati ka dong anak ko na papa ko niya.